Mga sasakyang panghimpapawid na gagamitin sa PEGASE twenty twenty-four, ipinakita ng French Air and Space Forces ang naturang aktibidad, ang kauna-unahang air-to-air cooperation ng France at Pilipinas. May detalye si Denise Osorio.
Ibinida ng French Air and Space Forces o F A S F ang kanilang transportasyong panghimpapawid na gagamitin sa military exercises kasama ng Philippine Air Force para sa PEGASE twenty twenty-four. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakipag-collaborate ang Pransya sa Pilipinas upang mapalakas lalo ang bilateral relations ng dalawang bansa.
Now uh, we, we think that it was the, the right moment to demonstrate that uh, the Philippines uh, is a strategic partner for, for France, and uh, th there is a, a will, a political will to cooperate with Philippines.
Nasa mahigit dalawang daan at limampung French military personnel ang deployed para sa naturang tinatawag na enhanced stopover dito sa Pilipinas upang pangunahan ang mga konkretong air-to-air cooperation ng dalawang bansa. Dala rin nila ang dalawang A three thirty M R T T, dalawang Rafale fighters at dalawang A four hundred M. Isa sa dalawang A four hundred M ang sakay namin ngayon para sa isinasagawang demonstration ng F A S F sa pagpapakita ng kanilang lakas sa himpapawid.
The main purpose of the A four hundred is to perform tactical missions with a strategic range. So for example, you can perform four to five hours in a theater area, then you can perform tactical operations such as airdrop, uh, landing on short airfield, unpaved, unpaved runways, and then go back with four or five hours logistic flight.
Kayang magsakay nitong naturang aircraft ng helicopter at mga armored vehicles na may kasabay na mga pasahero, o kaya naman siyam na military pallet para sa mga relief and rescue operations. Inilipad sa dakong northwest area ng Subic Bay ang mga military aircraft para sa demonstrasyon at wala daw itong direktang kaugnayan sa mga kaganapan sa West Philippine Sea.
It's always important to recall that it's not the situation in the West Philippine Sea that make us uh, be willing to be more, uh, uh, to partner more with the Philippines. It's, it's, it's much more, uh, uh, I mean, it has to do with, with the fact that in, according to our Indo-Pacific strategy, we want to, we are looking better at the, at the place, and we want to ensure our diversified partnerships in the region.
Dagdag ni Ambassador Fontanel, hindi naman daw sila bulag o bingi tungkol sa sitwasyon sa silangan ng bansa at prioridad at pinakaimportante ang pagrespeto sa International Law of the Sea at kalayaan sa paglalayag.
And of course, we are concerned by the rise of tensions, but there is no, this would be A misunderstanding, I think, to consider that there is a direct link between the situation in the South China Sea and our increased partnership.
Iginiit din ni Fontanel na normal lang daw sa mga military forces na mag-training kasama ng iba't ibang mga bansa ng walang target na bansa at nagkataon lang na ngayon lang sila dumating sa Pilipinas dahil sa pagpapalakas ng bilateral relations ni President Ferdinand R. Marcos Junior Denisse Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.